Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Marso 6, 2025. Sa araw na ito, ang buwan ay patuloy na gumagalaw sa tanda ng Gemini, hinihikayat kang tuklasin ang makulay at masalimuot na daloy ng iyong panloob na mundo. Ang iyong presensya ay tulad ng isang mahinahong lawa, tahimik, malalim, at puno ng kahulugan. Sa kabila ng iyong likas na kahinahunan, ang mga hangin ng pagbabago ay dumadaloy sa iyong direksyon, tinutulak kang lumabas sa iyong kaginhawaan at yakapin ang mga bagong posibilidad. Huwag matakot sa pagbabagong ito. Sa halip, pagmasdan kung paano maaaring magdala ng bagong sigla at inspirasyon ang simpleng pagiging bukas sa bago. Habang lumilipas ang araw, pagnilayan kung paano ang simpleng pakiramdam ng pagkagiliw o interes sa isang bagay ay maaaring makaimpluwensya sa iyong iniisip at ikinikilos. May mga pagkakataong tila tayo ay nagiging alipin ng ating mga nakasanayan, nakakulong sa parehong gawi, parehong pananaw, at parehong landas. Ngunit ngayon, hinihikayat kang subukan ang bago, kahit sa pinakamaliit na paraan. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng isang bagong ideya, isang bagong kausap, o isang bagong aktibidad. Minsan, ang pinakamaliit na pagbabago sa ating pang-araw-araw na gawain ay maaaring magbigay ng napakalaking epekto sa ating hinaharap. Ngayong araw, ang iyong intuisyon ay mas matalas kaysa dati. Ang iyong panloob na tinig ay mas malinaw at mas makapangyarihan, kaya pakinggan ito. May mga pangarap at layunin kang matagal nang nasa isip, ngunit marahil ay hindi mo pa nabibigyang pansin ang mga ito sa paraang nararapat. Ngayon, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang masusing pag-isipan kung ano talaga ang nais mong makamit sa hinaharap. Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay? Anong hakbang ang maaari mong gawin ngayon upang mas mapalapit ka sa iyong mga pangarap? Hinihikayat ka ng enerhiya ng Gemini na lumabas sa iyong nakagawiang landas at tuklasin ang iba pang posibilidad sa buhay.
Huwag kang matakot sumubok ng bago, maging ito man ay isang bagong libangan, isang bagong pananaw sa buhay, o isang bagong paraan ng paggawa ng mga bagay. Ang pagiging bukas sa pagbabago ay hindi nangangahulugan ng paglimot sa kung sino ka, sa halip, ito ay isang paraan upang mas lalo mong maunawaan ang iyong sarili. Marahil ay may mga bagay kang hindi pa natutuklasan tungkol sa iyong sarili, mga talento, hilig, o pangarap na maaaring magbigay sa iyo ng mas malaking kasiyahan at kahulugan sa buhay. Kung may matagal ka nang nais gawin ngunit hindi mo pa nasisimulan, ngayon na ang tamang pagkakataon upang bigyan ito ng pansin. Ang iyong likas na kakayahang makinig sa iyong damdamin at intuisyon ay isang biyaya na maaaring magdala sa iyo sa tamang direksyon. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso. Ang mahalaga ay magsimula kang kumilos patungo sa iyong layunin, kahit maliit na hakbang lamang sa simula. Bukod sa iyong sariling paglalakbay, ang iyong presensya rin ay may malaking epekto sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong kalmado at mahinahong enerhiya ay maaaring maging gabay para sa iba. Marahil ay may taong nangangailangan ng iyong pang-unawa at suporta sa araw na ito. Ang simpleng pakikinig sa kanila o pagbibigay ng positibong salita ay maaaring magdala ng liwanag sa kanilang araw. Huwag maliitin ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon at pag-asa sa iba. Upang mapanatili ang positibong enerhiya sa araw na ito, subukan mong gumawa ng isang maswerteng gawain na magpapalakas sa iyong diwa. Maaaring ito ay isang maikling pagmumuni-muni, pagsusulat sa iyong journal, o simpleng pagpapasalamat sa magagandang bagay sa iyong buhay. Ang pagtuon sa pasasalamat ay isang mabisang paraan upang mapanatili ang isang positibong pananaw sa buhay. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay puti, isang kulay na sumisimbolo ng kaliwanagan, kapayapaan, at kaliwanagan ng isipan. Ang pagsusuot ng puti o paglalagay ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong kalmado at linawin ang iyong mga iniisip. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 9, at 16. Kung may mahahalagang desisyon kang kailangang gawin, gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon o gabay. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong magmuni-muni. Ano ang mga natutunan mo ngayon?
Paano mo magagamit ang mga ito upang mas mapaunlad ang iyong sarili? Ano ang isang bagay na ginawa mo ngayon na ipinagmamalaki mo? Ang pagsagot sa mga tanong na ito ay makakatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang direksyon na nais mong tahakin. Ang buhay ay isang walang katapusang proseso ng pagkatuto at pagbabago. Sa bawat araw, may bago kang natutuklasan, may bagong pagkakataon kang lumago, at may bagong dahilan upang magpatuloy. Huwag kang matakot sa mga pagbabago, sapagkat ang mga ito ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa isang mas masaganang buhay. Sa bawat desisyon na iyong ginagawa, sa bawat taong iyong nakakasalamuha, at sa bawat hakbang na iyong tinatahak, may kakayahan kang lumikha ng positibong pagbabago. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili, maniwala sa iyong kakayahan, at huwag kalimutang yakapin ang bawat sandali ng iyong paglalakbay. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay may malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa universo. Gamitin mo ito upang lumikha ng isang mas magandang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.